Hello mga katek, ay nga pala. Yung time po na yan, nagre-repair po ako. Eh, biglang bumuhos yung ulan. Kitang-kita niya naman. Napakalakas ng ulan niyan. Ay mga katek, yung sasakyan ko. Tapos ayun na katek, natapos ko na yung repair ko, pauwi na ako sa bahay. Medyo paambon-ambon na lang. Pero maganda ano, maganda na yung sikat ng araw. Yan, pauwi na po rin ako sa mismong office namin, sa LC Connection. Medyo small kasi medyo mahirap kasi yung daan dyan, eh, malubak. Pagpasensya niyo na po yung video. Sa gulong po ata. Medyo matigas yung harap. <laughs> Ay nga, shoutout yung sa mga salubong ko na truck na yan, yung mixer. Sinabuyan ba naman ako ng ano, tubig. Gishoot niya yung gulong niya sa butas. Ay nako.